Ah, magandang umaga mga idol. Nandito na daw na hinahanap nila yung nawawala. Tsaka nandito na, abangan nyo, titingnan natin. Yung nawawalang lalaki na ilang araw na. So nandito na siya ngayon. Okay, ah, abangan nyo mga idol. Nandito na sila. Yung nakabrigada. Marami-rami na yung naghahanap. Mga one week nang nawawala. So nandito na siya ngayon. Ah, abangan nyo, nandito na siya. Ah, pupuntahan natin.
Hoy, mga ka mo bukutan. Hoy, mga ka. Hamid. Hamid. Mga tanah.
So nandito na daw ngayon, nakita na, nakita na na yung ano, yung hinahanap pala nila nandito sa lugar namin sa Lebak, Sultan Kudarat, Kinudalan. Ay nandito na, nakita na. Ah, nakita na nila ang pinapangalan nilang si Noy. So nakita pala ng isang kapitbahay namin na buhay na buhay. Kaya papasalamat tayo na nandito na, nakita na. Okay, proof na.